Hello ka-O F W, kamusta po kayo? Yung mga nagaganap po dito sa loob ng Israel, ito po yung mas nakakatakot. Kasi halos araw-araw po may terror attack na nangyayari. Kung naalala niyo po nung magpalipad ng missiles yung Iran last week, bago po yun may terror attack na nangyari sa may Yafo, Tel Aviv. May dalawa pong armado na lalaki na pumasok sa tren at pinagbabaril po yung mga pasahero. Walo po yung namatay doon. And nitong Sunday lang, October six, um, sa may Central Bus Station ng Beersheba, may isang lalaki din na walang habas na pinagbabaril yung tao. And may isang namatay doon na babaeng sundalo at sampu yung sugatan. Kahapon naman sa may Hadera, stabbing attack po yung ginawa niya. Anim po yung nasugatan. At kanina lang po, uh, ibinalita yung nasa critical na kondisyon, namatay rin po. And yun, may bali-balita rin po na may pasasabugin silang mall sa may Tel Aviv. Uh, pero nalaman daw ng mga pulis kaya bulilyaso yung plano. Pero syempre iba yung pag-iingat pa rin po, di ba? And actually, itong mga nangyayari dito sa Israel, hindi na po bago sa kanila yung ganito. Kasi halos uh, may mga nagaganap din po na senaryo na ganito dito. Pero this time, halos araw-araw po na ginagawa nila. At ang mas nakakatakot po, yung laganap sila dito sa loob ng Israel at hindi namin sila kilala. Kasi kahit hindi po punteriya ng mga ito yung mga foreign workers, pwede rin po kaming madamay, di ba? Dahil hindi namin alam yung mangyayari. Yun, mas nakakatakot lang. <laughs> Pero syempre, iba yung pag-iingat talaga. And yun, uh, sana matapos na yung gera para wala nang ganito. Um, <laughs> mag-ano na lang tayo, magdasal na lang lagi. Yun, sana may natutunan kayo about dito sa aking video. Paki-like po ito and subscribe po sa aking channel. Maraming salamat and God bless.